All goods. Kamusta, kamusta, kamusta ang lahat? Good morning sa lahat. Ang ganda ng gising ko, ano? Ang ganda ng ngiti ko, no? Kahit one seat apart yung ngipin ko, ano? Ngitian mo lang. Kahit na nai-stress ka na sa buhay. Siyempre, Alam niyo na kung nasan ako.
All goods.
Sa favorite spot ko. Sa favorite tambayan natin. All goods. Ayan. Ang ganda ng araw kasi ngayon, no? Nakikita niyo yan, no? All goods na all goods yung ano, Shout out muna natin yung mga dapat natin i-shout out sa mga nakaantabay sa atin.
Labas.
Siyempre, unang-una dyan kay Nick Lapus na always nakatambay at saka nakamonitor sa mga content ko. All good sa'yo, solid ka. Sakang top number one. No? Thank you. Ayan. Shout out natin si Shani Adele. Thank you sa pagtambay sa content ko. All goods. Dati ko siyang kasama sa trabaho dito sa Poland at content creator yan. Subscribe nyo na lang po. Nagko-content din siya dito sa Poland. Ayan. Check nyo na lang yung page niya sa Facebook. Meron din siya sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. All good. So, shout out nga sa'yo, Shani Adele. Thank you. Thank you sa pag-subscribe. Thank you sa pag Francis Jane. Yan. Out Asutin. Ayan, Asutin. Yan. Shout out sa'yo. All goods. Nabubulol-bulol pa ako. Pasensya na po. Si Dreamer Travel Vlog. Ayan. Shout out sa'yo. Chinek ko yung page niya. I think nasa Saudi to. Shout out nga pala sa'yo. All goods, all goods. May tanong siya mamaya. Sagutin natin yung tanong mo, ha. Kay Dreamer Travel Vlog. Ayan, sagutin natin. Si Maika Australia. Ayan, si Maika Australia. All goods sa'yo. Thank you sa pagtambay. Ayan. All goods, all goods, all goods. Ang haba ng tanong nito. Ah. Maya sagutin natin yan. And sa nagtatanong sa TRC reveal, ipakita yung TRC reveal ko. Pero syempre, lagyan natin ng cover para sure naman na privacy pa rin yan. All goods. Yan. Sagutin natin ang unang tanong ni Kabayan. Si Dreamer Travel. All good sa'yo. Ito ang tanong niya. Boss, kasama pala ang babae at lalaki sa accommodation niyo, boss. Pa-shoutout naman next time, okay? Ayan, kay Dreamer. Ayan, all good sa'yo. No, ayan. Dreamer Travel Vlog. Ayan ang tanong niya. All goods. Sa mga open country yan. Sa mga open country, normal na siguro na magkasama ang babae at lalaki sa isang accommodation. Kahit saang open country, normal naman siguro yun. Ewan ko lang sa iba. Na-experience ko rin dito sa Poland na may kasama sa isang room sa flat. Yan. Na babae sa room. Yan. Pero wala lang, normal lang sa kanila yan dito. Depende na lang kasi sa'yo kung paano mo bibigyan yung malisya yung ka-roommate mo. Okay. Pero kung manyakol ka, siguro bibigyan mo ng malisya yun. All goods. <laughs> Dito kasi, normal lang talaga yung mga ganun.
Na magkasama yung babae at lalaki sa room. May mga ganon. Okay. Pero syempre, depende na nga lang yun sa'yo kung bibigyan mo ng mali siya, kung manyakol ka. All good, solid ka. Thank you sa tanong. Sa kay Dreamer, yan. Kay Dreamer Vlogger, yan. Kay Dreamer Travel Vlog, yan. All good sa'yo. Salamat sa pagtambay, salamat sa pagtanong. Solid. Si Micah Austria, ayan. Austria, ayan. Mahaba-haba yung tanong nito, ako sa mga comment nyo.
Pero sumasagot naman
Ayan. Pero try pa rin natin i-explain sa iba para kahit papaano may mga idea pa rin yung mga ibang nanonood ko. Siyempre, hindi mo naman masasabi yung iba tamad magbasa ng comment. No? Yung iba naman, naghihintay lang ng sasabihin mo para minsanan. Diba? All goods. Ayan. Ang tanong ni Kabayan to. 1 year visa. Pag expire na ang visa, tapos walang TRC, tulad mo, ayan, tulad ko, sabi niya, 5 years ka na dyan, sabi niya. Kakukuha mo lang yung TRC mo. Anong gamit mo? Anong gamit mo kung expire yung visa mo? Okay. Yan. Sinagot ko naman siya sa comment. Tinry ko naman sagutin yung tanong niya sa comment. Kung expire yung visa mo, okay? Kung expire yung visa at wala pang TRC, pwede pa rin naman magtrabaho kahit walang TRC. May mga ganon. Pero dahil naghigpit na ang Poland, okay, pagdating sa mga foreigner worker dito sa Poland, may mga ibang agency dito na pinapatigil ang staff. Pero, okay, take note. Pero kung nakaprocess na yung TRC mo at may tatak yung passport mo at nakapag-fingerprint ka at may working permit ka, pwede ka pa rin magtrabaho sa company kahit expire na yung visa mo. Okay? All goods, all goods, all goods. Okay. Bah, may eroplano. Nagpaparamdam na yung eroplano na magbakasyon naman daw ako. <laughs> Tagal ko na sa Poland. Saan yung eroplano? Okay, ito. Ayun. Next na tanong. Ay, ngayon yung ano eh. Ayun, no? Mataas nga lang. Hindi nyo nakita. Oh. Oh, nakikita nyo? Oh. Ingay niya. Ah, masakit sa tenga. Ito ang tanong ni Kabayan. TRC reveal siguro. Okay, TRC ito. About TRC naman. TRC reveal yan. Ano? Oh, kahit na ano po. Ayan, makikita nyo po. May tape siya. Ayan, diba? Nilagyan ko po siya talaga ng tape. Para, siyempre, May purpose yan para hindi nyo po makita yung mga number. Yan. Yan po ang TRC ko. Ayan, o, ayan po yung name. Nakikita nyo naman po. Ayan, TRC reveal. All goods. Kasi kakukuha ko lang po ng TRC ko. All goods. Ha. Sa awa naman ng Diyos, <laughs> pwede na magbakasyon at pwede na mag-travel. Pero kung wala kang pera at wala kang money na katulad ko, ayan, mag-stay na lang tayo sa bahay at magtrabaho na lang muna ulit tayo. All goods, kabayan. Okay, about TRC. Nagets ko yung tanong niya, pero hindi ko nagets yung message niya sa comment. Nalito ako eh. Yun, sabi niya, "Ka-all goods, pa-notice na po next vlog about TRC." Sabi niya, about may TRC ka na, tsaka lumipat. Ayan, di ba? Pa-suggest na lang po, all goods, sabi niya, di ba? Nagets ko yung tanong niya, pero hindi ko nagets yung message niya sa comment. Ang suggest niya about kung may TRC ka na, kung pwede ka na lumipat anytime pag may TRC ka na. Yun siguro yung gusto niyang iparating sa message. Okay. All goods. Okay, sagutin natin. Kung may TRC ka na dito sa Poland, opo, yes po. Anytime pwede po kayong umalis ng company or agency. Pero, 1 month notice po before kayo umalis sa isang company, mag-resign po kayo ng formal. Hindi po yung as basta aalis na lang kayo ng walang pasabi sa agency or company. Siyempre, kahit papano naman po, nakatulong pa rin sa inyo yung company at agency nung wala pa kayong TRC na hinahawakan. Mas maganda po yung mag-formal or mag-resign po kayo ng tama sa company at agency. Para kahit papaano naman po, andun pa rin yung formality nyo at maganda yung record nyo pag alis nyo sa company at agency. Para anytime na gusto nyong bumalik sa company at agency, tatanggapin po kayo ng agency. Yun lang po yun. Huwag nyong isipin na may TRC na ako, aalis na ako sa inyo, bahala na kayo. Isipin nyo rin po, nung kayo yung nangangailangan ng trabaho, tinanggap po kayo ng agency at tinanggap po kayo ng company. Ang pangit naman ng ganun, di ba? Na porket may TRC na kayo, basta na lang kayong umalis sa company at sa agency. All goods. Kaya huwag nyo pong isipin agad na umalis pag may TRC na kayo. Okay. Siyempre, kahit papaano naman, nakatulong rin sa inyo yung agency nyo at yung company. May nagtanong pa sa akin about ano daw benefits ng TRC. Pag may TRC. Marami pong benefits ang TRC dito. Kaya sa mga nagbabalak at sa mga nangangarap, why not coconut, poknat?
Pero lagi niyong tatandaan, pag nandito na kayo sa Poland, okay? Huwag niyong isipin agad. Ayan, gaya nga ng sinasabi ko, huwag niyong isipin agad na lumipat ng lumipat porket may visa pa kayo. Yun lang po yung masasabi ko at ma-advise ko dahil na-experience ko po talaga yung ganon. Ang isipin niyo po lagi, magkaroon ng TRC or Temporary Residential Card dito sa Poland. Huwag po kayo magpapaniwala sa mga maririnig nyong lumipat, lipat, lipat, lipat. Ayan, porket may visa pa. Oh. All goods, ang isipin po lagi, magkaroon ng TRC. Baka magayo po kayo sa akin na tumagal na rito sa Poland dahil naabutan ako ng expire ng visa ko, kaya inabot po ako ng ilang taon dito sa Poland. Kasi ang iniisip ko rin noon, lumipat sa magandang company, magandang sahod, yon, hanggang sa naabutan ng expire ng visa. Yun. All goods, kaya laging iisipin, magkaroon ng TRC pag nandito sa Poland. All good, solid! Bang, bang! Ako'y nilalamig na. Pasok na tayo sa kwarto. Oops, oops. Anong ginagawa mo? Ha? Ayan, si Brown Lady, oh. Good morning daw. Good morning, good morning. Ayan. Good morning daw.
Good morning.
Niluluto. Ayan, kanin, as usual. At yung pinapaitan ni Rapi. Rapi, kuha na ako ng pinapaitan mo. Ayan. All goods. At yung tirang, ayan, na niluto ni partner ni Bakit. Oh, may bilo-bilong panghimagas dessert. All goods.
Kailan expiry?
Asan ba? Expiry nito. 30. 3.
March 30?
Yeah, March 30. Yan, pwede pa. Next month, pwede pa to. Ah, this month pala, this month. Yung pata, luluto na ni partner. Oo, yung minarinate ko. Tinanggal ko na kasi yung buto nito. Kaya, ganyan na siya. Pero pata yan, tinanggal ko lang yung buto. Tinapon ko na yung buto. Yan na iluluto yan. Oh. All goods. Ang plano ko sana, dito talaga iluto yan. Yan, yan, oh. Eh kaso, tinatamad na. O di, dito na lang. Tapos malakas na apoy lang. All goods yan. Ayan, no? Crispy pata sana talaga doon. Pero tinanggal ko lang yung buto. All goods. Bahala na dyan si partner magluto. Nasa kusina siya. Siya na ang bahala niya. Dahil nasira na yung washing namin, yan. Sa mga kaplat namin, hindi, nasira kasi yung washing namin. So, ang mangyayari, buti na lang si Rapi may batya. Yan.
Kaya babad-babad muna. Laba-laba, hand wash, back to totally manual talaga. Ano? Dami niya. Sasampay ko dun sa balcony. All goods. Laba-laba. Okay. Makakamiss din yung ganyan. Yung hand wash. Totally hand wash talaga yan. All goods. All goods. All goods. Pinatong ko na muna siya sa upuan para makapaglaba ako kasi medyo marami-rami itong lalabhan natin eh. Ito rin yung isa sa problema pag ang washing nasira. So, manual tayo. All goods. Laba-laba, oh. Ha! Ang sakit sa likod. Para-paraan ng pagkakataon. Ang mga Pilipino talaga. Maparaan tayo kahit saan tayo pumuntang bansa. All goods yan, no? Yung mo, laba-laba. Ha? Yung sampayan namin sa loob, ilabas ko muna. Yan. Kasi nga, dahil sira yung washing, kaya manual. All goods tayo. Yan, ganda ng araw. Sunny day, oh. Sakit sa mata, all goods. Kahit na sabihin mo nang nasa ibang bansa tayo, kailangan pa rin gamitin ang pagiging isang Pilipino. Ah, all goods, oh. Epekto ng ano, ng sira ang washing. Kailangan mag mekos to the left, mekos to the right. Kaso ang problema, yan, masyadong mababa. Patay tayo dyan, sayad. All goods. Okay lang yan. Basta matiktikan. All goods. Goods. Ayan. Para-paraan tayo. Kahit na sabihin mo ng walang washing, eh, all goods yan. Kapag sampay na. Useless, useless tong ano, sampayan na nilabas ko. Pero hindi rin naman pala nagamit. Babalik na lang kita. Walang kwenta eh, walang kwenta. Babalik natin muna siya. All goods. Makakain na. Nagugutom na ako. Balik muna natin siya.
All goods. Aray ko. Okay. Balik natin ang sampayan. Ayan. All goods, all goods. Balik natin dito. Walay kwenta. Hindi rin nagamit. Yan ka na. Gutom na ako. All goods. Yan na siya, oh. Yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. You know, naging barbecue siya. All goods. You know, sarapin na po Diyos. Kain na.